Hello mga ka-T H, magandang araw po sa ating lahat, uh, lalo-lalo po sa lahat ng nanood sa ating video ngayon. So before po natin eh, pagpatuloy yung ating video na ito mga ka-T H, ay shoutout muna sa lahat ng mga followers po natin, sa lahat ng mga kaibigan po natin dito sa ating YouTube channel, at sa lahat ng kumukuha po sa ating locator, no. So shoutout po, no, ni Bro Remart Ligaspi, no, na siya po yung nagpa-promo nag ano sa locator po natin. At ngayon mga ka-T H, itry po natin itong ating electronics long range locator kasi may nagtatanong po sa mga comment section po sa ating video na kapag igalaw ko raw yung kamay, ah, siyempre iikot yan. Pero ito mga ka-T H, tingnan nyo mga ka-T H ha, yung paghawak po natin, hindi po natin uh, ano, galawin yung ating kamay, siya ang yung mismong locator lang po, yung kusang gumagalaw, no? So, tingnan nyo mga ka-T H, no? Uh, ito. Ah, mga ka-T H, no? So, baguhan po sa aking channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload ng mga video mga ka-T H, no? Ah, paalala na mga ka-T H, no? Itong mga locator po natin na ibininta po mga ka-T H, ah, tayo lang po, no? Ako lang po mismo ang gumawa nito, walang iba. Pero yung ang nagturo po sa akin ng paggawa ng load mga ka-T H, mismo si Sir Japanatic, yung chan- YouTube channel niya, no? Japanatic Explorer. Pero si Sir C E O ngayon, nandoon po sa ano sa Japan, no? Nag-abroad po siya. So, ano, uh, shout out sa mga sir, no? At ngayon mga ka-T H, ito na. I-try po natin. No, ito, itapon po natin ha. Diyan. At ito mga ka-T H, oh, tingnan niyo mga ka-T H ha. Hindi po ito siya gumagalaw, no? Basta hindi po natin i-on ito. So kailangan i-on po natin. Yan. So ito na po mga ka-T H. Tingnan niyo mga ka-T H ha. O i-ano, i- igalaw ko ba yung ating mga ay yung aking kamay, yan, no? Yan. Ito po yung de- detection niya mga ka-T H kasi electronics po siya, no? Yan. Yan. Hmm. Ito na. No? O, nilagay ko yung kamay ko dito. Ulitin po natin. Yan. Hmm. Itinuturo niya doon sa ating eighteen K. So dito naman.
Hmm. Yan. So, yung ibang ano mga katets, no, yung locator po natin, kahit hindi po natin igalaw, mismo yung locator lang po ang kusang gumagal, uh, ang kusang magtuturo sa item mga katets, no. So, ganyan po ang lahat ng mga locator po natin, no. Dito, yan. Yan. So, ito. <clears throat> Kapag itapat mo lang mga katets, no, tinuturo siya, uh, ano siya, umiikot siya, oh. Pag itapat mo lang, no? Mm. Yan. Ito mga katets, para ma, ano, masabi nyo, tapakan po natin. Yan, no? Yan. Kusang umiikot po siya, no? Oh. Yung kamay ko, steady lang po, ano? Hindi ko na, ano, na galaw yung kamay ko. Pero yung ating locator ay siya po yung umiikot. Yan. So ito. So sa ating mga customer mga katets, no, na mag-practice lang tayo mga katets para marunong po tayo sa paghawak ng ano, sa paghawak ng locator, no. So itong pag-demo po natin, ito po yung uh, ano, insakto or tamang paghahawak ng locator. Kahit anong locator mga katets, no. So abangan nyo mga katets yung video po natin sa sunod na vlog. Kasi ano mga katets, maghukay po tayo ng mga two feet. Ibaon po natin ito, no? Kung iano ba, i-locate ba niya sa ating sa ating electronics long range locator, no? Ibaon po natin mga two feet. So tapos i-locate po natin kung ituturo ba niya itong uh, ano, itong hinukay po natin, no? So yan lang po mga katets. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana sa baguhan po sa aking channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video.